So guys, tingnan natin yung dalawa. It's amazing how you... Ay, naku, buhay. Kailangan natin magwalis ng ilang beses sa isang araw. Alang-alang dito sa dalawang makulit na to. Don't touch Matuni. What are you doing? Play with Matuni and Munmun. Wanna make tea? Aba, wanna make tea pala. Hindi pala kayo pwede sumama sa akin sa Dubai. Ayaw ni Daddy niyo pumayag. Kasi, ma-stress daw kayo sa haba ng biyahe. Sana all nai-stress sa biyahe. Kaya, not allowed to go with me. Sana all na lang talaga, Daddy. Ay, nako. Sige. Hala, kanya-kanya. Ano yan, Dong? Anong nangyayari sa inyo, Dong? Laro yarn. Naglalaro yarn. Naglalaro lang yan sila, guys. Hindi yan sila nag-away. Kaso, ang iniisip ko dyan is yung mga eyes ba nila. Maano, wise din tong babae, oh. Sa talikod tumitira. Patalikod yung tira. Animal talaga. Okay yan, ah. Ikaw talaga, Monmon. Puro kalat dito nangyari.
Wala na, wala nangyayari sa sopa. Siya ay puro gash-gash na. Alam nyo guys, iniwan ko sila dito nung isang araw. Dalawa lang sila hanggang 10 ng gabi. Umalis ako ng alas 6. Ayun. Nilagyan ko lang ng hilirang pagkain na apat na pinggan. <laughs> Okay naman sila pagdating ko, pero grabe ang gulo. Katulad nito, pagising ko sa umaga, ganito yung gulo. Bakit nandiyan kayong dalawa? Diyan talaga kayo sa ilalim naman. Magkape muna ang person bago ma-stress. Ayoko ma-stress sa life. It's amazing. <laughs> Ay, naku, excited ako mag-travel papuntang, I don't know. Hindi ko alam kung saan kami, saan ako dadalhin ng honey ko. Kami ay mag-short holiday with Daddy. Iwan si Matoni and Munmun. Mag, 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 bisa machuchikito. Asan kayong dalawa? Asan Matoni? Uy, nasa ilalim pala si Tuti, ah. Bakit andyan ka, be? Kailangan natin bumili ng sand. Wala tayo sand. Ang gastos-gastos naman. Ayun. Sana all ayaw. Diyan na kayo ni Monmon. Dali, naglilinis ako. Come on. Ay, kailangan natin maglinis. Kahapon tinatamad ako pagdating ko. Ngayon, kailangan natin maglinis. Linis. Baka pa kasabihan na baka pasukin na tayo ng ahas. Hindi talaga kayo dalawa sa... Uy! Ano yan, Chuchi? Ang cute naman ito eh. May patihaya-tihaya ka pa, ha? Monmon? Monmon, huwag mo awayin si Matoni, Mon. Laro-laro lang kayo, be. Laro-laro lang kayo.
Si Matuni ay brother. Asus, kakaya-kaya. Kakaya, ang cute-cute ni Matuni magkaya-kaya. Kay ching-ching man ang chuching. Kakaya-kaya man ang chuching ko. Katuchi ko na naman yung bibi na yan, oh. Kakaya-kaya man yung bibi. Monmon. Malaki na si Monmon. Mataba na siya. Ay, ang bibi. Asal ka nga dito, dito. Ito yung nag-i-start magtakbuhan eh. Tingnan siya. Matuni, huwag mong pakialaman yung Matuni. Hindi pa ako tapos maglinis. Yan talaga yung trabaho ko, pinag-iskatahan mo. Magkain ka lang dyan. Huwag mong pakialaman yung ginagawa ko. Sa akin. Ay, nako. Nasa Armenia yung daddy namin. Ha? Excited ako kung saan kami dalawa pumunta. Ang gusto ko sana Armenia lang. Kasi di ba, maraming kababayan na pumapunta doon, tapos mura lang. Kaso ayaw ng isa. Kasi daw, not nice daw ang Armenia. Sa kanya, not nice yun. So, ayun, nanghinayang lang ako kasi mga panlamig ko pinadala ko sa Pinas. Wala talaga ako natira. Syuhada. Ewan ko. Kailangan ko ng jacket na makapal. Kailangan ko ng boots. Yung panglamig talaga. Kasi wala talaga ako dito naiwan. I don't know. I don't know. At wala na rin ako naiwan na bag. Nagsisi akits, naubos pamigay. Wala natira sa akin, mga pangit. Ang hirap pala pag maging mapagbigay ka. Huli ang pagsisisi. Walang natira, wala pa silang, wala na rin sila. <laughs> Sana all.
Sana all. So guys, bye-bye na guys ha. Kasi ako'y maglilinis. At ang dalawa kalmado na. So ito yung sitwasyon namin dito, oh. Bye-bye na guys.